Hi guys, yan, meron tayong maiksi ang project dito. Ayan, kita niyo ba ito? Ito kasi ay nabasag na. Ayan na. So, may nabili tayong online. Ayan. 129 lang guys para dito sa casing niya. Tanggalin muna natin itong rubber para ma-expose itong key casing niya. Tara. Ayan guys, oh. Nabasag na, oh. Kasi nauupuan ko siya. Tapos ito, ayan, basag na rin. Maalog na yan. Oh. Problema dito, ayan, oh, basag na. Mamaya niya nakasabit sa bewang natin, tapos nalaglag ito, yari na. So ayan. Ito yung electronic niya. Kung magpapalit nga pala kayo ng battery, ito lang din. Ayan, nakalagay naman dito guys yung battery information niya. Ayan, kung magpapalit kayo. Ayan, tanggalin natin ang tornilyo. Ito lang yan guys. Oh. Ayan, buksan natin to. Ayan. Ayan guys, ating nabili online. May kasama na siya guys, tornilyo. Ayan. Tsaka meron siyang sticker para sa likod. Ayan. Design. Tapos yung logo na Honda, sticker din. Kung ano man brand na sasakyan nyo. Ayan, meron siya. Tapos ito, yung holder niya dito. Ayan. Tatanggal kasi ito guys. Ayan. Kung papalitan natin, pwede rin. Pero kung okay pa naman, nasa sa inyo na guys kung papalitan nyo or hindi. Ayan guys, ito yung bago natin at ito yung ating luma. Natin, wala namang pagkakaiba. Ayan. So dito, ganun din. Ayan, sukat naman siya. Lagay na muna natin to. Palitan na nga natin to guys. Lagay na rin natin tong kasama niyang bago para lahat na bago. Ay, slide lang naman natin yan guys. Ano lang naman yan eh.
Ayan. Tapos, di ba naikabit na natin itong remote niya. Ayan. Tapos dito, sa takip, ayan. I-slide natin guys. Gagawin muna natin, tapos slide papasok. Yun. Ayan, secure na. Tapos tsaka natin lagay ito. Tapos may mga tabs yan dyan. May mga clips. Ayan. Pupush lang natin. Yun. So, yan. Okay na. Tapos, yung tornilyo. Ayan. Kabit natin. Ayan. Ayan guys. Tapos, lagay natin yung sticker. Ayan. Okay na. Testingin natin kung hindi masikip itong mga buttons niya. Ilaw yan. Ayan. Ayan. So, okay naman guys. Unlock and lock. So, ayan. Sa halagang 129, meron na tayong bagong key housing. Ayan. So, hanggang dito na guys. Sa muli. Maraming salamat and God bless.